Multo nga ba ang nagpakita sa video na to sa likod ng bini member na si Stacey? Mga kaibigan, kilala naman siguro ng halos lahat sa atin ngayon ang sikat na P-pop group na bini. Ito ay binubuo ng mga miyembrong sina Jhoanna, Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha at Sheena. At ang pag-uusapan nga natin ngayon ay ang nakakakilabot na karanasan ni bini Stacey habang siya ay nagvi-video sa loob ng kanilang Star Hunt Camp dalawang taon na ang nakakalipas. Makikita nyo dito na habang siya ay gumagawa ng video ay bigla na lang may lumitaw na imahe sa kanyang likod at kung mapapansin nyo ay kalahati lamang nung muka yung nagpakita. Ito ay usap-usapan ngayon sa TikTok at ayon sa kanilang mga fans na kung tawagin ay Blooms, ay hindi raw ito multo, bagkus ang nagpakita dito ay walang iba kundi ang kanya ring kasamahan na si bini Jhoanna. Kaya lang mga kaibigan, ayon sa statement na sinabi ni Jhoanna sa kanyang live, ay noong mga oras daw na ginagawa ni Stacey yung video sa loob ng isang kwarto sa second floor ng kanilang Star Hunt Camp, ay nasa baba raw siya noong mga panahong yon na kayang patunayan ni bini Colet dahil sila raw ay magkasama.
Yung multo sa video, okay, wait lang. Ayun na nga. Mahilig kasi mag-video si Stako kasi random, oh my gosh, kinikilabutan ako. Ngayon, mag-isa lang siya doon. Sinasabi nila, ako daw yun. Ako daw yung nakita nila.
Mapapansin din natin ang body language ni Jhoanna na talagang siya ay kinikilabutan at natatakot habang ikinukwento yung pangyayari.
Si Stako lang po yung tao sa close, sa closet namin. Nasa baba ako. Kitang-kita nila sa C C T V yun. Though meron naman kasi talaga sa camp. Kaya,
Sinabi rin ni Jhoanna na noong tumakbo na si Stacey pababa dahil sa takot at ipinakita sa kanila yung video, ay hindi raw naniwala ang ilan sa kanilang mga kasama dun sa bahay at iniisip na baka ito lamang ay isang prank. Dahil dito ay chinek at nireview daw nila yung C C T V at nakita na wala talagang kasama si Stacey dun sa kwarto nung mga oras na yun.
Giit pa ni Jhoanna ay meron daw talagang nagpaparamdam na mahirap ipaliwanag dun sa bahay.
Though meron naman kasi talaga sa camp, ay
Ayon naman kay Bini Colet ay totoo daw ang lahat ng nangyari dahil wala daw silang panahon o oras para mag-edit ng ganon o mag-prank.
Yun yung sinabi ko nung kumukulo nakaraan. Totoo yun, baliw. Bakit ba kami mag-i-edit? Wala kaming time mag-edit, guys. Pinakita nila yung video. Tapos chinek talaga namin sa C C T V. Wala talaga.
Dagdag pa nito ay marami pa raw silang ibang nakakakilabot na karanasan dun sa bahay.
May iba pa kaming stories na hindi niya pa alam. Ang creepy nun.
Ayon naman sa manager ng kanilang grupo na si Direk Lauren ay kinilabutan rin daw siya nung mapanood yung video at napaka-imposible daw na lahat ng to ay inimbento lang ni Stacey.
Bahay na yan, maraming mga kababalaghang na rin nangyari at na-record. When I saw it, uh, may kilabot naman sa akin. Kikita naman sa reaction ni Stacey na natakot din siya. Hindi naman gagawa ng kwento si Stacey. Eh, she's a very honest girl. She will not uh, make up stories.
Ngayon mga kaibigan, totoo man o hindi na multo ang nagpakita sa video na to, ay ang pag-uusapan natin ngayon ay kung posible nga ba talagang makahagip ang ating mga kamera ng mga bagay na hindi nakikita ng ating mga mata. Ayon sa ilang mga psychic at paranormal experts, ang mga kamera daw ay maaari nating ihalintulad sa ating third eye na may kakayahang makakita o makahagip ng mga misteryosong bagay kagaya ng multo. Ito ay dahil ang mga multo raw ay technically binubuo ng malalakas na electromagnetic waves na nagiging visible sa mga kamera. Ayon sa mga eksperto, madalas raw nagpapakita ang mga multo sa mga video o litrato, pero ang pinapakita lang nila ay ang kalahati ng kanilang muka, kagaya na lamang nung nagpakita sa video ni bini Stacey. Mga kaibigan, hanggang ngayon ay usap-usapan ang video na to at hati ang komento ng mga netizens patungkol dito, pero isipin nyo na lang na dalawang taon na ang nakalipas mula nang mangyari ito, ngunit hanggang ngayon ay pinapanindigan pa rin ng Bini kasama ni Direk Lauren na totoo yung nangyari at hindi nila ito gawa-gawa lamang. Ikaw kaibigan, nakahagip na ba ng multo ang kamera mo? Kung oo ay i-comment mo sa baba yung litrato at magkakasama natin itong pag-usapan.
Ano't na paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.